Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng kauna-unahang specialty oncology hospital sa bansa.
Sa parehong event, sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na ng gobyerno kung dapat bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Uh, there is also a question, should we return uh, under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see what our, what our options are.
Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng inihaing resolusyon sa Kamara na humihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C. Kaugnayan sa war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay P B B M, pinag-aaralan pa ito.
Because if you're talking about the sovereign uh, jurisdiction of the I C C, especially since we have withdrawn uh, from the Rome Statutes a few years back, uh, that brings into question whether or not this is actually possible.
Taong twenty nineteen, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, nag-withdraw ang Pilipinas sa Rome Statute o kasunduang bumubuo sa I C C. Pero sa kabila ng naunang pahayag, sinabi rin ng Pangulo na hindi dapat manghimasok ang mga dayuhan sa usapin ng bansa.
Simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sino ang aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tam-, hindi naman siguro tama 'yon. Uh, dapat Pilipino lang ang gumagawa niya.
Kaya naman daw gampanan ng Department of Justice, National Bureau of Investigation at Philippine National Police ang kanilang tungkulin. Pero nauunawaan daw niya ang naging hakbang ng Kamara.
They are just uh, uh, expressing or manifesting uh, the sense of the House that perhaps it's time to uh, allow or to cooperate with the I C C investigations. Uh,
Nitong Marso lang, ibinasura ng Appeals Chamber ng I C C ang hiling ng bansa na suspendihin ang investigasyon sa war on drugs dahil nabigo raw ang pamahalaan na magbigay ng argumento na susuporta sa apela nito. Kaya nagdesisyon si I C C Prosecutor Karim Khan na ipagpatuloy ang investigasyon. Samantala, tiniyak ni P B B M na mabuti na ang kanyang pakiramdam matapos hindi makapunta sa dadaluhan sanang pagtitipon kagabi.
basically just ran out of steam yesterday. Uh, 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 hindi pa ako nakapag-recover sa biyahe. Hindi, uh, the, I, I suppose he just needed, I just needed rest. I'm fine now.
Kaninang umaga, pinangunahan din ng Pangulo ang inaugurasyon ng Healthway Cancer Care Hospital sa Taguig City, ang kauna-unahang special oncology hospital sa bansa. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.